Na since pinag-usapan na namin sa preliminary examination yung Philippine situation, eh, pinag-uusapan na namin yung demanda kay Duterte. Kaya pag sinabi ng Article 127 na any matter under consideration prior to the withdrawal of the Philippines or of any of the country member, eh, yung withdrawing member cannot escape, number one, their obligation to contribute financially, and number two, to cooperate with the ICC in prosecuting the crime. Ang sabi naman ng International Criminal Court, sa ilalim ng Artikulo 127, paragraph 2, under Article 127, paragraph 2 ng Statute, kahit na kumalas ang miyembro ng International Criminal Court ng isang bansa, ay hindi pa rin matatakasan ang kanyang una, ang kanyang financial obligation sapagkat meron pong kontribusyon lahat ng mga miyembro na sumali sa International Criminal Court. Pangalawa, hindi rin ito makakatakas sa kooperasyon at yung kanilang jurisdiction ay mananatili kung yung paksain laban sa akusado ay kinonsidera na nila, pinag-usapan na nila. Yun ang kanilang pinaka-argumento. Ang sabi po natin, maling-mali ang ganong argumento sapagkat maliwanag naman na <clears throat> yung pong Article 127 ay ang sinasabi doon na kailangan yung investigasyon mo pumasok doon sa prescriptive period. Kailangan kasi bago pa mag-aklas ang isang miyembro, naumpisa na nila ang formal na preliminary investigation. O kaya naman, kung umaklas man ito, kailangan eh, bago lumampas ang isang taon, eh makapagsimula na sila ng formal na investigasyon. Pero hindi po eh, ang ginawa nila, nung kumalas ang Pilipinas bilang miyembro, eh nagsimula sila mag-imbestiga 2 taon. So lampas-lampasan na. Pero ang kanilang argumento, hindi. Pinag-usapan na namin yung kaugnay dyan sa kaso ni Presidente Duterte. Kasi yung dun po kasi sa 127, any matter under consideration when the member state was still a member, eh pwede. Ang problema ho, hindi naman totoo na pinag-usapan nila yung kaso ni Presidente Duterte. Nakalimutan nila yung kanilang sariling batas. Ang sariling batas po nila kasi, sinasabi na bago ka magkaroon ng jurisdiction, bago ka makapag-usig doon sa mga kumakamit ng krimen laban sa sangkatauhan or crimes against humanity ng mga miyembro, bansang miyembro sa International Criminal Court, eh kinakailangan pumasok sila dun sa principle of complementarity. Sapagkat kung hindi, eh hindi ho sila magkakaroon ng jurisdiction. Siguro basahin mo yung tungkol dyan para mas lalong mapaliwanagan natin ang ating mga kababayan. Ito. Bago pa nagkaroon ng pag-aaresto. Na kasi nga pinagpipilitan nila na may jurisdiction sila dahil sa ayon sa kanila, yung preliminary examination na ginawa nila sa panahon na miyembro pa ang Pilipinas, eh papasok doon sa Article 127 kasi nakalagay doon, any matter under consideration. Mali ang basa nila sa sarili nilang batas sapagkat pag sinabi mong any matter under consideration, yun ay tungkol doon sa demanda ni Presidente Duterte. Yung mga crimes against humanity niya, yung mga extrajudicial killing, yun dapat ang pinag-uusapan nila. Pero yung preliminary examination, hindi po yun ang pinag-uusapan nila noon. Ang preliminary examination ay nire-refer doon po sa principle of complementarity. Kasi gaya ng sinabi ko kanina, bago po sila maka-assume ng jurisdiction, kailangan may dalawang kalakaran. May kondisyon eh. Hindi ka basta makakapasok. Kahit na miyembro yan. Ang sabi po sa Rome Statute, papasok lang ang International Criminal Court kaugnay sa mga pag-uusig sa mga nagkamit ng krimen laban sa sangkatauhan ay kung yung bansang miyembro, unang-una, ay hindi po or walang kakayahan na umusig ng mga offenders.
Walang kakayahan. Mahina ang kanilang sistema legal. At kung malakas naman, eh ayaw nilang usigin. Ayaw nilang usigin o kaya bigo silang usigin. At mas most likely ang dahilan kung bakit ayaw nila usigin kasi yung mismong may hawak ng gobyerno ay sila ang gumagawa ng krimen laban sa sangkatauhan. Kaya hindi mo <laughs> maasang usigin. Kaya ho, papasok ang International Criminal Court. Eh dito, yung preliminary examination, yun ang pinag-uusapan. Pinag-uusapan nila, pwede ba tayong pumasok dyan? Meron ba tayong jurisdiction? Yan bang Pilipinas <clears throat> ay may kakayahan? <clears throat> O kung may kakayahan naman na mang-usig, ay ayaw gumalaw. Bigo o talagang ayaw na usigin kapag sila ang mga may kasalanan. Yun ang pinag-uusapan nila. Yun ang dinitermina nila. Katunayan, yung record will show na kinokontra yon ng Solicitor General at Department of Justice at the time. Department of Justice particular. Sinasabi nila na mataba ang sistema legal natin. Eh, hindi na sinasabi natin bago pa nagkaroon ng mga sigalot dito. Nung tayo tagapagsalita pa ng Malacanang, yun eh, diniscuss na ho natin ng katakot-takot yun kasi pinagpipilitan nila may jurisdiction. Kaya tama ho yung argumento ng defense team. Yung preliminary examination ay hindi bahagi ng preliminary investigation. Sapagkat yung preliminary investigation eh tumutukoy doon sa mga demanda mismo. Madaling sabi, yung Article 127, paragraph 2, assumes, ipinagpapalagay na nadetermina na nila na meron silang jurisdiction. Eh wala pa nga eh. Kaya yun palang pinag-uusapan. Kaya hindi nila pwedeng gamitin na yung preliminary examination na ginawa nila upang malaman kung pwede silang pumasok sa atin o hindi, ay bahagi ng preliminary investigation na tinutukoy doon sa Article 127, paragraph 2. Kaya mali po. Kaya sinasabi natin flawed. At ito ay paglabag sa soberentiya ng ating bansa. Hindi maaari yung kanilang katwiran na since pinag-usapan na namin sa preliminary examination yung Philippine situation, eh pinag-uusapan na namin yung demanda kay Duterte. Kaya pag sinabi ng Article 127 na any matter under consideration prior to the withdrawal of the Philippines or of any of the country member, eh Yung withdrawing member cannot escape, number one, their obligation to contribute financially, and number two, to cooperate with the ICC in prosecuting the crimes. Eh sabi po natin, mali, maling-mali kayo, hindi po pwede yung preliminary examination eh maging bahagi ng preliminary investigation. Kaya nga tinawag na preliminary examination kasi ini-examine mo kung meron kakayahan ng gobyerno ng Pilipinas o kung meron mang kakayahan, ayaw na usigin si Duterte. Yun ang dinidetermina pa lang nila. Hindi pa sila pumapasok at kinokontra na nga natin yun. Kasi pag tinanggap po natin yung argumento na yung preliminary examination ay bahagi ng preliminary investigation, naku, napaka mapanganib yun. Bakit kanyo? Kasi tinatanggalan mo ng karapatan ang isang miyembrong estado na kumalas at mawala ng obligasyon sa anumang bagay dyan sa ICC. Sapagkat ayaw na nga eh, bakit mo pipilitin? Pangalawa, hindi lamang yan. Sinisira mo ang sovereignty o kasarinlan. Bakit sinisira ang kasarinlan? Kasi biro nyo, sinasabi nila, hindi, pag may demanda rito, sinabing na may nagrereklamo, eh, pag pinag-usapan na namin, kaya ay tungkol sa jurisdiction namin o hindi, o sa demanda, eh hindi na kayo po pwede na kumalas. Hindi na kayo pwedeng tumakas. Aba, grabe. Bakit tayo? Sapagkat ibig mong sabihin, eh, tatanggalan mo ng soberentiya ang isang bansa pag naging miyembro lamang ng International Criminal Court. Sisirain mo. Bakit ka pa naglagay ng clause o ng kalakaran na pwedeng kumalas? Pwedeng kumalas, pero hindi po pwede yung konsekwensya ng pagkalas. Po, pwede ba yun? Ang soberentiya, yung kasarinlan na tinatawag. Ano ba ang soberentiya? Ang soberentiya o kasarinlan ay ang kapangyarihan ng isang bansa na lumikha ng kanyang mga sariling batas at siya'y mamahala sa kanyang bansa nang walang pakialam, nang hindi kontrolado ng sino mang bansa.
Sovereignty is the supreme power or the authority to create, enact laws, and to govern itself without external control. Eh, kaya lang pumayag yung mga miyembro ng mga bansa na sumali dyan sa International Criminal Court sapagkat nagkaroon ng pagkakataon na yung mga diktador, yung mga nangabuso, yung mga tyrants sa ilang bansa noon na pumapatay ng kanilang mga mamamayan, nagnanakaw ng kayamanan, sinisira at nilalabag ang karapatan pangtao ng kanilang mamamayan, wala ho silang mapuntahan na venue o hukuman. Kasi nga, yung bansa nila, eh mismo yung diktador na namamahala ang may kasalanan. Kaya hindi sila makakaasa doon. Kaya ang ginawa nitong mga bansang ito, yung mga iba, eh nagkaroon ng karanasan na gano'n. Yung iba naman, natatakot na baka yung kanilang kasalukuyang mga presidente ay maging abusado at maging mga diktador din at gumawa ng mga krimen laban sa humanity. Kaya sabi niya, sama tayo. Pero may kondisyon. Anong kondisyon? Ang kondisyon, uusigin mo lang yung dapat mong usigin sa bansa namin kung kami ay walang kakayahan na usigin yan. Dahil kung may kakayahan kami usigin, hindi ka pa maaaring pwedeng pumasok. O kaya naman, may kakayahan kami, ayaw namin gawin. Pwede kayong pumasok. Yan po ang prinsipyo ng principle of complementarity. Kaya nga, complementarity. Komplemento. Ibig sabihin, kung hindi po pwede yung domestic law, ha, papasok sila. Eh pero sa ating bansa, hindi maaari mag-apply. Kasi nga, malusog na malusog ang sistema legal natin. Marami na tayong inusig, pinakulong, nakumbik, ha? May naabsuelto, libo-libo nakakulong. Doon mo makikita ang katabaan ng sistema legal. Ano pa? Ano pang pruweba na may kaya-kaya tayo? Hindi ba? May sinipa na tayo. Sinipa natin ang ama ng pangkasalukuyang presidente, si Ferdinand Marcos Sr. noong 1986.
Ano pa ang pruweba? Pinakulong natin si Erap Estrada. Noong 2003 ba yun? Sino pa? Pinakulong natin si Gloria Macapagal Arroyo. Pareho presidente. Kaya hindi po pwede sabihin wala tayong kakayahan. Kaya hindi dapat ipagpilitan ng yung mga ICC niyan na tama yung Article 127 paragraph 2. Pag pinagpipilitan nila yon, at gaya nga ngayon, sa pilitan <clears throat> na inuusig nila si Presidente Duterte, <clears throat> hindi lamang po nilalabag nila <clears throat> ang sarili nilang batas. Sapagkat yung Rome Statute, ang batas dyan, may principle of complementarity lamang. Pwede ka lang pumasok kung hindi uubra ang batas ng bansang miyembro. At hindi lamang nilalabag nila, sinisira mo, nilalabag mo ang soberentiya. Sapagkat ang soberentiya nga ay ang kapangyarihan na mamahala ng walang kontrol at walang pakialam ang sino mang bansa o anumang hukuman sa labas ng bansa nila. O, yan po ang ibig sabihin natin. Yung part 2 natin, i-discuss naman natin <clears throat> kung ano ang dapat na gawin ng defense team. Kasi ang napansin natin, kapansin-pansin dito sa depensa, eh nag-concentrate sila sa isang ground lamang. Ang ground nila, eh, nag-imbestiga kayo 2 taon matapos kaming kumalas. <clears throat> Eh para sa akin, kulang ho yun. Kulang. Kaya sa part 2, sa Lunes, yung po ang i-discuss ko sa aking article sa Manila Times. At yung i-discuss din natin kung ano ang pwedeng gamitin ng mga grounds na walang jurisdiction itong International Criminal Court. Na matagal na po nating sinasabi, gaya ng sinabi ko, <laughs> Chief Presidential Legal Counsel pa lang ako noon. Sa kanya, tagapagsalita. Yun na ang dinidiscuss ko, paulit-ulit kong dinidiscuss yan. O, kaya, yan po ang ating huling salita niya sa article niya. Part 2 next week.